Good morning mga guys. Ito na naman si A D B. Nagpapahirap sa akin. Version one A D B. Lagi lang rumidundo. Ayaw umandar. Pag makaandar, okay kung makaandar na, okay siya. Ipihit mo, mayroon namang pwersa. Pagpatayin mong susi, pandarin mo ulit, magredondo na lang. Kaya simulan ko kahapon ng mga bandang alas tres, hindi ko na tapos. Kasi sa cover lang niya, mahirapan na tayo magbaklas. So yung chinek ko yung itong, ito, yung injector niya, pinihit ko yung hose ito. Tapos nag-start ako, walang gasolinang lumabas. So ang ibig sabihin, sira na yung fuel motor sa fuel pump. Ito. Ito kaniyang fuel pump mga kalandrakas, ito, ito. Itong fuel motor niya, tinanggal ko na to. Parang nagkalog-kalog na sa ilalim eh. So ang palitan lang natin, <clears throat> itong fuel motor niya at saka yung, yung strainer niya. Kasi sira na yan eh. Stock ko yan. Tingnan nyo. At ah, nagtaka ako bakit pumutok ang fuse ng sa may starter, yung seven, seven point five amperes. Sa ngayon may nakita akong sira dito. Ito. Yung wire niyang trigger sa bandang fuel injector, ah, muntik na maputol at napao dito. Puso. So nag-cause niya ng ground. So ayusin natin. Uh, hindi pa nakapunta yung may-ari. So para sigurado, itong injector niya, papalitan na lang natin kasi matagal na to eh. Yung sira na yung ring niya. Stock pa yan, dapat palit tayo ng bago. At saka yung anong fuel injector niya, ay anong fuel pump. Ito. Sana matapos na ito. Yan, C D B. Hirap talaga. Pati cover, mahirapan tayo pagtanggal. Version one, A D B one fifty. Yan, tingnan nyo.
Okay naman yung mga wiring niya. Yung E C U niya okay naman. Lahat ng socket chinek ko. Uh, pinaglinis ko, okay naman. So kaso lang dito. Ito ang dahilan bakit pumutok ang fuse. Kasi nakapaw dito dito eh. Ito. So ano, parang kinagat ng daga ito eh. Ayusin natin mamaya ito. Go!